Marami na namang usap-usapan, iba't ibang kwento at sari, saring balita tungkol sa Universal Pension na ilalabas daw ngayong August isa dalawang libo at dalawampu't lima. Pero sa gitna ng lahat ng ito, ang tanong ng bawat senior citizen ay isa lang, totoo ba ito at kung totoo, paano ko masisiguradong makukuha ko ang hanggang six thousand na pensyon sa panahon ngayon na halos lahat ng bilihin ay nagmahal, gamot ay nagtaasan, at serbisyo ay hindi laging abot, kaya hindi natin pwedeng palampasin ang kahit isang pisong benepisyo. Kaya napakahalaga ng video na ito, hindi lang para sa iyo kundi para rin sa mga kapwa mong senior na umaasa sa tulong ng gobyerno. Ngayong Agosto, may nakaschedule na payout na tinatawag na Universal Pension para sa mga kwalipikadong senior citizens. Hindi lang ito basta regular pension, may posibilidad na ang matatanggap mo ay aabot ng hanggang six thousand, pero hindi ito automatic para sa lahat. May mga kondisyon, may mga updated na patakaran, at may mga requirements na dapat mo munang siguraduhin na natugunan. Ang masaklap, maraming pensioners ang hindi naabisuhan ng tama, kaya taon-taon may libo, libo pa ring hindi nakakakuha ng buo o tamang halaga ng kanilang benepisyo. Kung gusto mong siguraduhin na ang pensyon mo ay papasok sa mismong petsa, walang aberya at kumpleto ang halaga, ito ang video na para sa'yo, hindi ito gawa-gawa. Lahat ng ilalahad namin dito ay galing mismo sa mga opisyal na source gaya ng E S S, S I S at Y A F I, pati na rin sa real-time updates mula sa mga bangko at local payout centers. Kung iisa lang ang layunin namin, matulungan kang makuha ang benepisyong para sa'yo, hindi bukas, hindi sa susunod na buwan, kundi sa mismong Agosto uno, kung sawa ka na sa kalituhan sa tanong na, eh bakit sa iba may dagdag pero ako wala? At kung gusto mong malaman ang buong katotohanan, huwag mong palalampasin ang bawat segundo ng video na ito dahil dito mo malalaman kung paano mo makakamtan ang six thousand universal pension na para talaga sa'yo. Ngayon na malinaw na may nakaambang release ng universal pension, ngayong darating na August one, dalawang libo at dalawampu't lima, mas lalong naging mahalaga para sa bawat senior citizen na maunawaan ang buong proseso at mga detalye sa likod ng inaabangang benepisyo. Hindi sapat na basta mo na lang hintayin ito sa dikit, tapos magtataka kung bakit wala pa ring laman ang account mo o bakit mas mababa ang pumasok kaysa sa inaasahan. Ang bawat sentimo ng pensyon ay may pinanggagalingan at ang bawat delay ay may dahilan. Kaya sa pagkakataong ito, ibibigay natin ang buong kwento kung bakit may dagdag na hanggang six thousand ngayong Agosto, sino ang sakop, paano ito makukuha at anong mga dapat mong bantayan upang hindi ka mapag-iwanan. Ayon sa pinakahuling advisor ng Social Security System at ng ilang partner government agencies gaya ng S E F I at ang dagdag na pensyon, na ito ay bahagi ng pinalawak na Universal Pension Program ng pamahalaan. Sa ilalim ng programang ito, layunin ng gobyerno na maibigay ang karagdagang ayuda sa mga matatandang Pilipino na karamihan ay umaasa lamang sa kanilang monthly isa of suspension. Isa rin itong tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pangunahing pangangailangan. Pero importante ring tandaan na hindi basta-basta lahat ay otomatikong makakatanggap ng buong six thousand. May mga kwalipikasyong kailangang sundin and na mga senior na maaaring makatanggap ng partial operated amount depende sa kanilang status sa sistema. Unang-una, para sa mga dependent na may aktibong status at regular na tumatanggap ng pensyon buwan-buwan, malaking tsansa na mapasama ka sa mga makakatanggap ng full amount, pero dapat siguraduhin na ang iyong bank account ay nakalink ng tama sa S E S system, walang freeze and hindi subject sa verification hold. May kulang spiker note kasi na kapag hindi mo na ipasa ang A C O P o Annual Confirmation of Pensioners, kusa itong hinihold ng S hanggat hindi mo na ibabalik ang verification. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit may ilang pensioners ang nagsasabing, "Eh bakit hindi ako nakatanggap? O kaya bakit mas maliit ang nakuha ko?" Isa pang mahalagang bahagi ay ang lokasyon mo. Ayon sa ulat, may ilang rehiyon sa bansa, lalo na sa mga malalayong probinsya, ang posibleng makaranas ng delay sa paglabas ng dagdag na pensyon dahil sa limited na connection ng mga local bank partners doon, ang mga pay out centers na ginagamit sa mga lugar na walang sapat na access sa digital banking. Pero huwag mag-alala dahil kahit ma-delay, hindi ibig sabihin ay hindi mo ito makukuha. Ang mahalaga lang ay updated ang record mo sa at malinaw ang pagkakarehistro ng iyong payout channel, kung ito man ay U S E T, a wallet, remittance center, o over the counter. Ngayon, may mga nagtatanong din, paano kung S I S retiree ako? Kasama ba ako dito? Ang kasagutan? Pero iba ang proseso. Ang S I S ay may hiwalay na sistema ng pagtanggap at pamamahagi ng benepisyo, pero dahil coordinated naman ang social protection programs ng gobyerno, sakop din ang karamihan sa kanila sa tulong pinansyal na ito. Ang mahalaga ay dapat verified ka bilang aktibong retired at may record sa Central Registry na ikaw ay buhay pa at entitled tumanggap. Sa madaling salita, hindi sapat na retirado ka, dapat aktibo rin ang status mo bilang benepisyaryo. Dagdag pa rito, gusto rin naming bigyang linaw ang ilang maling impormasyon na kumakalat online. May mga content o social media posts na nagsasabing lahat daw ng senior citizens ay guaranteed na makakatanggap ng six thousand. Sa totoo lang, hindi iyon eksaktong tama. Ang halagang six thousand ay maximum amount na maaaring matanggap, pero ang aktwal na matatanggap ng bawat pensioner ay nakabase sa factors gaya ng natitirang eligibility period, klase ng benepisyong tinatanggap mo, retirement, disability, survivor, at anumang loan deductions na automatikong kinukuha mula sa iyong buwanang pensyon. Kaya kung ikaw ay may outstanding calamity loan o salary loan, maaaring bawasan ito sa payout. Bukod pa rito, may mga bagong tagubilin din ang S S patungkol sa online verification process para sa mga pensioners dahil siya ay kinakailangan pumunta daw sa mismong opisina ng S S S o mag-submit ng mga physical forms. Pero ngayon ay bayad and create yung ye. Tapos click online portal para i-update ang contact details, i-verify ang payout status, at tingnan kung kailan papasok ang benepisyo. Sa ganitong paraan, kahit nasa bahay ka lang, Alam mo kung may problema o wala sa account mo. Hinihikayat din ng S A ang mga anak at apo ng mga pensioners na tulungan ang kanilang mga magulang o lolo't lola sa paggamit ng mga digital tools na ito. Hindi na ito gaya ng dati na puro pila at manual process. Ngayon ay mas mabilis at mas madali na. Sa kabila ng lahat ng ito, naiintindihan naming hindi madali ang maghintay, lalo na kung may inaasahang halaga, gaya ng six thousand na malaking tulong sa gamot, bayarin at pang araw-araw na gastusin. Kaya sa video na ito, sisiguraduhin naming alam mo kung kailan, paano at saan mo makukuha ang benepisyong ito. O hindi mo na kailangang umasa lang sa chismis o tanong sa kapwa pensioner. Lahat ng ilalabas naming impormasyon ay pawang kumpirmado, updated, at base sa mga opisyal na abiso ng pamahalaan. Isipin mo na lang, ilang taon mong pinagtrabahuhan ang kontribusyon sa mahirap, ilang buwan kang umaasa sa pensyon para lang maitawid ang araw-araw. Kaya hindi mo dapat palampasin ang anumang benepisyong para sa'yo. Hindi ito regalo, hindi ito pabor, ito ay karapatan mo bilang mamamayang Pilipino na buong buhay ay nagtrabaho, nagbayad, at nang iyon ay nararapat tumanggap ng ginhawa. Kaya huwag kang mapapagod alamin ang totoo, huwag kang matakot magtanong, at higit sa lahat, huwag kang papayag na hindi mo makuha ang six thousand na tulong pinansyal na sadyang inilaan para sa'yo. Ngayong malinaw na kung paano gumagana ang sistema, sino ang sakop, at ano ang dapat gawin, wala nang dahilan para malito pa. Gamitin ang impormasyong ito upang maging handa sa August one, dalawang libo at dalawampu't lima. Siguruhin na ang account mo ay tama, updated at verified. Bantayan ang mga abiso mula sa test at ang mga bangko at kung kinakailangan, huwag mahiyang humingi ng tulong mula sa mga anak, apo o barangay centers upang masiguradong hindi ka mapag-iiwanan. Sana sa pamamagitan ng video na ito, hindi lang naibsan ang alinlangan mo kundi naging malinaw rin ang direksyon. Tandaan, hindi ito basta isang buwan lang na may dagdag na tulong, ito ay isang oportunidad at minsan lang ito dumarating, kaya gawin natin ang lahat upang masiguro na sa pagpasok ng Agosto, pasok na rin sa gift card mo ang six thousand na para sa'yo.